Hello. Welcome sa aking channel, uh, Albularyo ng Angeles. Uh, mga kapatid, pasensya na, ngayon lang po muli makapag-upload ng video uh, sapagkat sa pagbiyahe ko uh, mula sa Zamboanga hanggang dito sa Angeles City, Pampanga. So narito na po ako ngayon sa Angeles City, Pampanga. Ang ibabahagi ko po ngayon na orasyon ay yung sikretong orasyon na ginamit ni Haring Metatron, yung hari ng kidlat, pamatay kay Lucifer at sa mga kampon nito. Kahit aswang po, pwede po nito. So ito po ay nagagamit sa gamutan at magiging sandata mo na rin. So panoorin niyo po hanggang sa matapos ang aking video. Yun, intro muna po tayo mga kapatid ha. Uh, welcome back sa aking uh, channel, Luzon, Visayas at Mindanao. Naway abutan po kayo na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa uh, anumang karamdaman. At lalong-lalo na po kayo na nasa abroad. Ingat po kayo lagi sapagkat uh, siyempre malayo po kayo sa inyong mga pamilya. Uh, kaya ka po naririto uh, sa aking channel upang uh, maragdagan pa ang inyong kaalaman tungkol sa karunungang lihim. So, yon, uh, stay tuned lang po upang malaman niyo po ang uh, aking binabahaging orasyon. Shoutout po sa solid followers ko, subscriber, mga sa mga solid na channel member ko, sa non-followers, at ganoon din sa mga viewers. At lalong-lalo na po ikaw na nanonood ngayon. <clears throat> Ngayon pa lang ay pinasasalamatan po kita. Maraming maraming po salamat. Naway uh, mag-subscribe ka bago matapos ang uh, video ito at siyempre hit mo po ang notification bell dyan po sa baba nang ikaw po ay laging updated once na ako po ay uh, nag-upload. So humingi po ako ng pasensya sapagkat uh, ngayon lang ako nakapag-upload dahil sa aking pagbiyahe sa Zamboanga to Angeles City, Pampanga. Ay, nandito na po tayo sa Angeles City, Pampanga. At yan, uh, sa mga sharer ng aking mga video, salamat po sa inyo. Pakishare na lang po ang aking video sa inyong mga F B upang uh, uh, tayo po ay may matulungan upang magkaroon ng mga karunungang lihim ang iba nating kapwa Pinoy na gusto na magkaroon ng ganito. Sa pamamagitan ng inyong share ay magkakaroon po sila sa, pa once na dumaan po sa kanilang timeline.
So yan, at uh, ako po ay nagpapasalamat din sa lahat ng mga order ng aking mga medalyon. Ayan, nakikita nyo naman po ang mga uh, resibo sa J N T. At uh, kahapon may order po sa akin ng panyo. Ayan, yung panyong yan, uh, in-order ng taga-abroad. So yan ay ipapadala ko dito sa Manila. So nagtiwala po siya na uh, payment first to, through GCash. At uh, salamat naman sa pagtitiwala niya sa akin. At uh, ganun din po kayo kung gusto niyo pong uh, order. Ito po ang panyo at ito po ang kanyang resibo, yung parcel niya. Kahapon ko po yan pinasip, pinasiping. So, yun, magtiwala lang po kayo. At kung kayo po ay o-order ng uh, tulad nitong mga panyo, yan, yung nasa video na yan, ay uh, i-P M nyo lang po ako sa aking personal Facebook account. Dito lang po yun, ha. Wala na kayong uh, uh, pupuntahan na Facebook, kundi ito lang. Search nyo lang po. So yan. Uh, narito na po ang aking binabaging orasyon. Yan. Uh, ito po ay nagagamit sa gamutan. Uh, ito po ay iniihip sa tuktok ng pasyente ninyo. At uh, pwede rin ihip sa inyo pong uh, daliri at idilit sa leeg. Pwede rin itusok sa tiyan. At ito po ay binabanggit ng uh, tatlong beses at ihip po sa inyong daliri o sa tuktok ng pasyente. Pwede rin sa kanyang iinumin. Opo, sa inyong pasyente, ha. At ganoon din, pwede rin po ito maging sandata. Ito ay uh, binabanggit ng tatlong beses at inip, iniihip po sa inyo pong daliri. Tapos ituturo nyo po kung saan uh, direksyon naroon ang nagmagambala sa inyo. At ganoon din, pwede rin gamitin ito sa inyong pamama- pamamahay. Magdasal ng isang ama namin, tapos ihip, uh, banggitin ang orasyong ito at ihip nyo po sa inyo pong kapaligiran. So God bless, nawa ito ay makatulong sa inyo. Uh, nawa ay nakasubscribe ka na at uh, pakihit po ang notification bell dyan po sa baba nang ikaw po ay laging updated sa lahat ng video na aking in-upload at pakishare po ng aking uh, video. Maraming maraming pong salamat.